Lahat, nandito tayo ngayon upang saksihan ang presentasyon ng bawat grupo. Bago yan, kikilalanin muna natin ang ating mga judges. Simulan natin sa Group three si Barakol, sa Group two si Castillo, ay Group one si Pega.
Okay.
Yan, babasahin ko muna ang rubrics. Presentasyon o pagganap, seven, pitong puntos, pagpapaliwanag, walong puntos, suportang pagpapalakpak, limang puntos, at kabuuang puntos, twenty points. So, unahan na natin ang Group one.
After ten minutes.
Tatay.
Tagal mo naman, ma'am.
Good afternoon, students. Um, galing pa kasi ako sa salon.
Good afternoon.
Salon eh, tas nag-date pa kami ng B F ko.
Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Afternoon, sir.
Hi, sir. Good afternoon.
Kukunin ko sana yung attendance for past two weeks.
Um, naiwan ko kasi sa condo ng B F ko. Then, di ko pala natapos yun. Sorry, sir.
Freeze! So, ah, siya ay isang guro na ah, di siya epektibong guro. Yung, yung gurong walang pake sa kanya. Walang pake sa kanyang, kanyang mga estudyante, yung irresponsible klase ng guro. Then, ah, ang ginawa niya, ang, nag, ang nangyari dito, nag-bell na yung, yung, ah, nag-bell na, tapos late siya ng ten minutes, then, yun, na, araw-araw niya itong ginagawa, ah, from the start of the class, tapos na kalaunan nun, nawala na ng respeto yung mga estudyante niya sa kanya, kaya gano'n na sumagot. Then pagpasok ni, pagpasok ni Mister Principal, di, ah, pagtanong kung, kung nagawa na ba yung, yung attendance for the past two weeks, eh di niya pa, di niya pa nakuha. So, then di niya pa nagawa. So, res, uh, do, uh, nagpapahayag din niya, irresponsible talaga siyang teacher. Yun ang epekto.
Oh.
Then, ang ito, maaari itong masolusyonan kung kakausapin masinsinan yung teacher ni Mister Principal, or baka may, uh, pwede rin mag-faculty uh, meeting, tapos uh, ka, mag-uusap sila doon kung ano bang problema or uh, kung paano ba siya matutulungan.
Okay, very good.
One, two, three, very good, very good, very good! One, two, three, go!
Tawagin natin ngayon ang pangalawang pangkat para, para Sa kanilang presentasyon.
One, two, three, bomba! Freeze! Ang konsepto po namin dito ay ang mga mag-aral. Sa pinapakita po ni ni Danilo at Rodel po ay sila po ay nagkwentuhan habang yung guro nila po ay nagdi-discuss. Sina Mian din po at sina Marisa ay nagwa-Wattpad habang nagdi-discuss po si Villa. And then, si Evangeline at si Benedict ay naghaharutan. Sila ay nag-aaway, sila ay sila ay nagpapaganda habang yung hindi habang hindi sila nakikinig kay Ma'am Villa. Tapos naman si Rondes ay isang violenteng bata na nagbubuli yung tinatapon niya yung nagtatapon siya ng mga papel sa kanyang mga kaklase. At dito naman po, pinapakita ho dito sa labas, ah, sa campus ho, pero sa labas ng classroom ni Villa. Dito po ay sina Baran at si Gone po ay nag-escape. And then nahabol po sila ng security guard. And then ang solusyon po dito ay dapat gabayan natin ang ating mga estudyante. Pwede hong kausapin sila ng ating guro or, or mas, mas mabuti po kung kausapin sila mismo ng kanilang mga magulang upang gabayan ang upang gabayan sila na dapat silang mag-aral na mabubuti para sa kanilang kinabukasan. Yun lang po.
Ano ba yun?
Freeze!
Baya!
Okay. Um, ang nangyayari dito is, ang security guard ay tinataba, tinatamad kaya siya ay natulog. At ang maaaring epekto nito ay maraming estudyante na um, mag-i-escape or di naman kaya ay maraming outsiders na ano, papasok sa loob ng school tuwing may klase. And then, sa mangya ang mangyayari sa guard is, maaari siyang um, masuspended for two weeks or di kaya naman ay mawalan siya ng trabaho. At ang magiging solusyon naman nito ay
Maaaring ipatawag ang ano, yung security guard at i bigyan siya ng isang chance at huwag na niyang gawin ang, ang ginagawa niya noon. At sa, sa halip ay babantayan niya ng maigi ang mga estudyante para hindi ito mag-escape at yung mga outsiders naman, hindi ito pumasok sa loob at hindi, hindi na ito maaaring makapanggulo pa.
One, two, one, two, three, go!
Ano silang sign?